Hello mga idol, welcome back to my channel. For today's video, um, i-update ko lang kayo regarding dun sa S S S member login na nag-update sila dahil uh, ngayon plano ko po sana magbayad ng uh, um, S S S loan ko para makapag-generate ng P R N. However, hindi na ako makapag-login. Nung nag-login ako, ang sabi ay meron na siyang one-time PIN. So, one-time PIN through S M S. Nakalimutan ko mga idol yung uh, old number ko kung nasaan yun. Hindi ko pa kasi na-update yung cellphone number ko. Kaya ginawa ko tong um, content na to para maging aware kayo na kailangan updated yung inyong uh, cellphone number or mobile number sa inyong uh, uh, S S S portal. Ngayon ang gagawin natin, uh, ang sabi ni S S S is, if your contact information has changed, please visit the nearest S S S branch to update your details or uh, set up T O P T, T O T P for added security. Keeping your information current helps ensure the safety of your transactions. So, abangan nyo yung part two. I, uh, itatry ko tong set up T O T P or pupunta na lang ako sa any S S S branch. Yun lamang guys, maraming salamat and God bless.